Hi, friend! It's me, Happy! Ngayon, dahil hindi kahapon, sinama ko ng mami ko puntang L B C. Alam na alam ko to guys, itong papuntang L B C dahil madalas akong sinasama dito ni Tita Sheena. So, eto na nga, nangunguna na ako. Sabi ko sa mami ko, bilisan mo, mi. Ang bagal-bagal mo. Bilisan mo, mi. Ano ba yan? Ayan, nauna na nga ako, ate, pero naghihinto naman ako, friend, kasi inaantay ko pa rin ang mami ko. Wala akong tali, friend, dahil sanay na sanay ako na wala talagang tali at alam ng mami ko, tiwala talaga sa mami ko sa sarili niya na susunod ako sa kanya. Kaya ayan, kahit na pa gitna-gitna ako sa kalsada, ayan, isang sigaw niya lang, yield agad ako, friend. Baka maiuwi ako bigla at hindi bigla akong hindi isama pa. Kaya ayan, akala ko naman sasakay kasi kami, kaya kada sasakyan, hinihintuan ko, sinasalubong ko, friend, kasi sanay ako eh, sinasakay ako ni mami. Ayan, may dalawa dito, friend, na mga ano na naglalakad, ang bagal-bagal nila, friend. Ito naman bata, pahimas-himas sa akin, friend. Ayan, ang bagal nila, friend. Sabi ni mami ko mag-excuse daw ako kasi baka matakot yung dalawang matanda, friend. Baka biglang magtakbuhan o kaya baka biglang atakihin, friend. So eto na nga, tingin pa rin ako ng tingin sa mga sasakyan kasi baka bigla nga akong pasakayin ni mami ko. Nakita niya mga batang yan, pahimas-himas sa akin, mga sanay na yan, mga taga-daanan sa amin, friend eh. So ayan, naghahanap pa rin ako, friend, ng masasakyan kasi expect ko kasi isasakay ako ni mami ko. Ayan, no, sa jeep pupunta sana ako. Pero sabi niya punta ka tayong L B C, kaya ayan. Alam ko to, Mi. Huwag mo akong tinuturuan, ikaw ang tuturuan ko, Mi. Ito yung area kung saan si Tita Sin nagpapadala. Ngayon mo lang ako sinama dito eh. Tita Sin na lagi nagsasama sa akin dito eh. Ayan, nagpadala na ako, friend. Ayan yung mami ko. Oh, ayan. Hello, ti Princess, papadala po. Nag-smile nga ako, friend, kay Ate Princess at pinangitaan ko siya na mga dalawang pangil ko lang, friend. Yun lang for today's, friend. Bye.